Dahil maulan ngayon, naisipan ko na itlog na lang ang aming ulamin para hindi na kami lumabas. Kaya ang ginawa ko, naglaga muna ako ng itlog at nagpatulong na rin ako sa aking anak na magbalat nito. At tinulungan ko na rin siya dyan para mabilis ang pagbabalat. Dahil tapos na akong maghiwa ng bawang. Sabi ng anak ko, ang boring daw kung itlog lang na linaga. Kaya ang naisipan ko, lagyan din siya ng sabaw. Ginawa ko siyang sarsa. Itlog na may sarsa. Diba? Pak! Pagkatapos namin magbalat, ito yung mga kailangan. Tomato paste, ketchup, paminta, oyster sauce, syempre bawang, at syempre, at saka yung nilagang itlog. Nagpainit na kami ng kawali, naglagay din ako ng mantika, at sinunod ko na rin yung bawang. Naglagay na rin ako ng sili. Kaunti lang ang nilagay ko kasi hindi naman kami mahilig sa maanghang. Dalawa lang kami dito sa bahay ng anak ko. Naglagay na rin ako ng tomato paste. Paglagay ko ng tomato paste, sinunod ko na rin ang oyster sauce. Halu-haluin lang natin yan para matunaw at mag-mix ang kanilang lasa. Sinunod ko rin dyan yung ketchup. Tansya-tansya lang ang ginawa ko dyan. Kaya depende sa inyo kung depende yon kung ano mga panlasa natin. Halo-halo lang natin para maghalo yung mga panlasa na nilagay natin. Naglagay na rin ako dyan ng Sprite. Yun ang pampatunaw sa mga pinagmimix kong mga ingredients kanina. Naglagay din ako ng kunting tubig. At as in konting-konti lang. Kasunod ko na rin yung asin at saka paminta. Halu-haluin nyo lang na matunaw yung mga ingredients na pinaglalagay natin kanina. At syempre, tikman nyo, huwag nyo kakalimutan tikman kung patok na to sa panlasa na hinahanap mo. Halu-haluin lang natin hanggang sa makuha natin yung lapot na gusto natin. At ayan, hanggang ganyan siya. Dahil nakuha ko na yung lasa na gusto ko, inantay ko lang siya hanggang kumulo.
Tuloy-tuloy lang sa paghahalo para mag-mix yung mga panlasa na nilagay ko. At sinunod ko na yung itlog. Kapag meron naman kayong mga gulay or mais, pwede niyong lagyan yan. Ako, dahil ito lang ang meron ako ngayon, dahil nga maulan at wala akong mautusan, itlog lang ang meron ako dito sa aking bahay. Kaya okay na po ito dahil dalawa lang naman kaming kakain ngayong gabi. So ayun lamang po, maraming salamat sa inyong panunood.